Sa dami ng nagtatanong tungkol sa transfer of ownership, kung paano daw po ba yung process, ano yung requirements, uh, magkano yung magagastos, uh, naisipan ko po ulit gumawa ng panibagong video na susubukan natin na mas i-detalye kasi meron na akong nagawang video noon, uh, though medyo kulang lang konti yung information. So, subukan natin ngayon na mas, mas, mas i-detalye siya para clear na sa lahat. And yung mga nagko-comment, uh, before din naman po kayo mag-comment, panoorin nyo po muna itong video ng buo kasi baka yung itatanong nyo, andito na lang din naman yung sagot. So at least hindi na tayo madoble ng madoble. Okay? Yung mga nagko-comment din na sobrang haba ng proseso sa Pilipinas, dito sa ibang bansa, isang I D lang, magpipirma ka lang, transfer na wala ng problema. Hayaan na po natin yon kasi ganun po talaga sa Pilipinas. Wala po tayo dyan magagawa kundi sumunod na lang sa proseso. Okay po? And um, hayaan na natin yan. Huwag na natin ikumpara ang Pilipinas <laughs> sa ibang bansa. Baka, baka kasi mas advanced na sila. O sadyang advanced na talaga sila at medyo huli na tayo. Hayaan na po natin yon. Okay, i-enjoy na lang natin ang process. Eh, kaya nga, kaya nga sinasabi, it's more fun in the <laughs> Philippines. Diba? Ngayon, um, susubukan ko mas maidetalye. And kung wala dito sa, sa video na to ang katanungan mo, saka, saka lang po kayo mag-comment. Okay? So, simulan natin. Um, <clears throat> ano ba yung requirements sa pagpapatransfer ng pangalan ng sasakyan? Okay. So, meron ako dito sample na C R. So, itong C R nito, unang-unang requirement kasi, tatandaan nyo po yan, is yung O R C R. First requirements po yan, original O R C R ng sasakyan. Okay. So, ito po yun. Ito yung C R, ito po yung O R. Ito po yung kauna-unahang requirements. Dapat po niyan original. So, siyempre, kung wala kang original nito, kailangan mo mag-execute ng affidavit of loss. Pero ang dapat mag-execute po niyan kung sino ang nakapangalan dito. Okay. So, eto po, makikita nyo may nakalagay na encumbered. Ang ibig sabihin po ng encumbered, para sa mga nakaka-encounter ng merong encumbered, ang ibig sabihin po yan, niloan po yan or nakaloan po yan sa bangko. Pwedeng present, pwedeng past. So, paano mo malalaman na fully paid na po siya sa bangko? Ang bangko po, kapag fully paid na sa kanilang sasakyan, nagbibigay po sila ng dokumento. Ano po ang tawag doon? Release of chattel of mortgage and promissory note. Yan po yung binibigay nila. So, kapag encumbered yung ang C R mo and meron na pong ganitong release of chattel, ibig sabihin fully paid na po yan. Just make sure na yung details dito match sa details dito sa, uh, release of chattel. Okay. So, settled na po tayo dito. Now, ngayon itong release of chattel, kailangan mo pa rin po ito dalhin sa R O D para ipa-cancel of mortgage. Ngayon po, maraming naguguluhan dyan. Ano po ba yung release of chattel of mortgage at ano po ba yung cancellation of mortgage? So maraming hindi rin nakakalam yan kahit mga dealer or mga baguhan na buy and sell. Kasi one time may tinawagan ako na buy and sell, tinanong ko, "Sir, canceled na po ba ang mortgage niyan?" Sabi niya, "Yes sir, kompleto na po yung dokumento." So tiningnan ko yung papel, pinuntahan ko yung sasakyan, tiningnan ko yung papel. Pagkakita ko ng papel, hindi pa naman po canceled. So ano po ba ang ibig sabihin nun? Now ito po, na release of chattel, binibigay po ito ng bangko. Ang release of chattel of mortgage, yan po yung dokumento na binibigay ng bangko. So para mapakancel mo po ito, kailangan mo ito dalhin sa Registry of Deeds kung saan po nakarehistro yung mortgage. So dito mo po yan makikita sa pinakalikod. So andyan po, yan, nakalagay Naga City. So dadalhin mo po ito sa R O D Naga City Branch para ipa-cancel of mortgage. So ang tawag po doon sa pagpapakancel, sa pagdala mo doon sa R O D, cancellation of mortgage. So yun po yung kaibahan. Release of chattel, yan po yung dokumento. Cancellation of mortgage, yan po yung proseso na pagpapakancel ng mortgage sa Registry of Deeds. So kapag meron ng ganito na assessment and payment form order, ibig po sabihin at meron ng resibo na ganito galing sa R O D, ibig sabihin po cancel na po ang mortgage. So andyan naman, nakalagay naman sa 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 resibo ang cancellation of mortgage. So basahin nyo po mabuti yung resibo kung cancellation of mortgage po yan. Okay? So, kailangan mo po ipa-cancel muna ang, ang release of chattel bago po kayo makapag-transfer. So, again, O R C R, release of chattel, at dapat po canceled na po yung mortgage na. Pangatlo, ah, kailangan mo po ng I D ng seller at ng I D ng new buyer. So, ang I D po, kailangan mo at least dalawa. Paano po kung isa lang yung I D na naibigay sa akin? Kailangan po dalawa. Mas maganda po ang sigurado kasi merong L T O branch na kapag isa lang ang I D mo, hindi nila tatanggapin. At meron din namang L T O branch na kahit isa lang, okay na. So, pwedeng L T O portal na lang yung hingin sa inyo. So, depende po yan. So, para masigurado kayo, mag- mag-secure kayo ng dalawang government valid I D ng seller at dalawang government I D ng buyer with a specimen signature. Okay.
Next po sa I D, dapat po meron po yan valid na deed of sale. Ang deed of sale po, magiging valid lang po siya kapag notaryado. Hindi po pwede ang open deed of sale. Okay? So, ilan, marami din ang nagtatanong, ang deed of sale po ba, uh, kailangan po ba ng deed of sale from first to second, eh, fourth owner na ba ako? Kailangan po yon. Kasi po, hindi po dapat yan mapuputol. Chain po yan. Chain of documents po yan. Kasi tatandaan nyo, kung sino po yung nakapangalan sa C R, siya pa rin po yung legal owner ng sasakyan. Unless meron po supporting documents or legal supporting documents na proof na binenta niya na yung sasakyan. Ano po yun na legal document na yun? Deed of sale po yun. Okay. So, ang deed of sale, from first going to second, then second going to third, then third going to fourth, and so on so forth po yan. Hindi pwede po yan maputol. Kasi po, pag naputol po yan, hindi na po yan matitrace. Halimbawa, pang fifth owner ka. Ang pag-trace po niyan, simula sa pinakadulo. Si fifth owner, kanino ba niya nabili? Kay fourth. Makikita po yan sa deed of sale. Si fourth owner, kanino, kanino niya ba nabili? Dito po yan kay third. Makikita po yan sa deed of sale. Si third owner, kanino po ba nabili? Dito po sa second. Makikita po yan sa deed of sale. Si second owner, kanino po nabili? Dito po sa C R. Ganon po siya dapat. Dapat sunod-sunod. Kaya kung putol po yan, wala kang deed of sale ng third to fourth, ibig sabihin, hindi mo na malalaman kung kanino nabili ni fourth owner yung sasakyan. Diba? So, putol po siya. So, hindi po dapat siya maputol. Okay? So, again, requirements for transfer of ownership kapag naka-encumbered, O R C R, release of chattel, promissory note na dapat canceled na. Kailangan mo po ng I Ds ng seller at ng new owner, dalawang uh, valid I Ds with specimen signature at notarized deed of sale. So, yun po yung mga kailangan nyo. Ngayon, meron po tayong tinatawag na confirmation. Ang confirmation naman po, ginagawa po yan kapag iba po ang mother file ng, ng unit. Halimbawa, uh, ta- taga, taga Tacloban City ka. Ngayon, doon ka magpo-process ng transfer of ownership. So, eto, makikita mo dito sa pinakataas, may nag- nakalagay dyan, Naga City District Office. Ibig sabihin, magkaiba po ng region ang Naga City at yung Tacloban City. So, definitely, kailangan mo po ng confirmation. Kasi po, si Tacloban po, magre-request po yan ng files dito po sa Naga City branch.
Si Naga City branch, ifo-forward naman po papunta sa Tacloban City. So, ganun po yon. Now, ngayon, um, ang confirmation usually it takes three to five days. Pero minsan, nadidelay po talaga. Kaya ang gawin nyo na lang, every three days to five days, follow up po kayo sa L T O. So, confirmation po, L T O to L T O transaction po yan. Okay? So, L T O ang magpo-process, L T O ang magre-receive, L T O branch ang magpo-forward. Tayo po, maghihintay lang tayo at magpa-follow up. Pero, kung same, same lang po kayo ng region, halimbawa, ito Naga City, Bicol region po ito, Region five. Tapos, andito ako sa Sorsogon City, dito ako nag-transfer. Since same lang ang region, hindi ko na po kailangan ng confirmation. Okay? So, yun po ang first step natin sa process of, of transfer of ownership. Dapat po, kompleto muna yung dokumento mo. So, paano naman kapag walang encumbered? E di alisin mo lang po yung release of chattel of mortgage. Ganun lang po siya kasimple. Paano naman po, sir, meron pa ako nakikita ng mga voluntary surrender. So, ito po, sample. Voluntary surrender. Ibig sabihin po ng voluntary surrender, um, nahatak po siya ng bangko. Ibig sabihin, niloan po siya sa bangko at hindi nabayaran, kaya meron na po siyang voluntary surrender. So, since niloan po siya sa bangko, ibig sabihin, meron din po siyang encumbered. That's why po, pag merong voluntary surrender, dapat hanapin mo rin, meron din yan release of chattel and meron din yan promissory note. Kasi sinurrender na po siya sa bangko. Ibig sabihin po, bangko na po yung may-ari. Since bangko na po yung may-ari, makikita nyo po dyan, meron po dyan deed of sale na galing din po mismo sa bangko, papunta na po kung sino yung nakapag-bid sa bangko. Okay, so pag kagaya nito, voluntary surrender, tapos meron na po siya deed of sale galing East West Bank, papunta na po kung, so kung sino na yung nag-bid ng sasakyan. Okay? Then meron din po yan ng uh, uh, ang mga naka-signature na rin po dyan, yung mga nasa bangko at papunta na po sa bidder. Okay. So, yan po yung voluntary surrender. Yan po ay kapag hatak po yung sasakyan. So, may voluntary surrender, ganun pa rin po, meron po siyang release, uh, release of chattel, promissory note, pero galing na po ang deed of sale sa bangko, papunta sa bidder, sa bidder, papunta na po sa new owner. Ganun po siya. So, sa case naman ng, ng um, company vehicle, ang hahanapin nyo naman po dyan, take note nyo na lang po ha, ang hahanapin nyo naman po dyan yung secretary certificate. So, yung secretary certificate, dun po napapaloob, dun po nakasulat kung sino yung appointed signatory ng deed of sale.
So, or ng mga properties na mga ibibenta. Halimbawa, doon nakalagay sa secretary certificate na si Juan de la Cruz. Ito si Juan de la Cruz, siya po ang authorized signatory kapag may mga ibibentang mga sasakyan. So, dapat sa deed of sale, ang nakalagay doon si Juan de la Cruz. Okay po? So, yun po yung um, kapag company car yung sasakyan. So, kailangan po ng, ng secretary certificate. And usually, may encounter nyo rin yan sa mga Toyota vehicles. Kasi <clears throat> ang Toyota, kapag nag-in-house financing sila, nakapangalan po talaga muna yan sa Toyota Financial Services List two kung sino ang nag-loan. Then, pag fully paid na po yan, mag-i-issue po ang Toyota ng Certificate of Full Payment, then deed of sale from Toyota to owner na po. So, para ma-identify kung sino yung kung sino yung signatory ng Toyota, kailangan po ng secretary certificate. So, dapat kompleto po siya. Okay? So, yun po yung requirements na kung may katanungan po kayo sa requirements, comment na lang po kayo para um, ma- ma-check ko rin po kung ano yung mga kailangan nyo pang requirements. Pero kung na-discuss ko na po, uh, hopefully, uh, naintindihan nyo. Okay? So, first, sa pagpapatransfer is requirements. So, ang magagastos nyo lang naman po doon sa pag, sa cancellation of mortgage, nasa eight hundred pesos to one thousand pesos, depende sa amount ng niloan. And notaryo para sa deed of sale, confirmation, nasa forty pesos lang naman yata yan or less than a hundred pesos. So, yun lang naman po mga gastos nyo doon sa pag-prepare ng requirements. So, kapag kumpleto na yung requirements mo, hawak mo na lahat, mag-reproduce ka lang ng dalawang copy. Photocopy, i-reproduce mo lang po yan. Kasi kailangan po niya ng copy sa Crime Lab, kailangan po ng copy sa H P G. So, isunod-sunod mo na po yan na, do-, na dokumento mo, then ipa-photocopy mo dalawang set. Yung dalawang set, stapler mo na rin para hindi ka maguluhan. Magkahiwalay na po sila ng dokumento. Ngayon, una mong pupuntahan, Highway Patrol. So, pagpunta mo po sa Highway Patrol, mag-issue po ang Highway Patrol ng payment order. Ganito po yon, payment order. Ito po, bayad na po ito eh. So, ganito ang payment order mo. Dadalhin mo po ito sa, sa Land Bank at dun po kayo magbabayad.
So, ang babayaran nyo po doon per deed of sale yata. Kung isang deed of sale, six hundred. Pag dalawa ang deed of sale, ibig sabihin, from first, uh, from first owner to second owner, una, number one deed of sale. From second owner to third owner, pangalawa, so dalawang deed of sale. Magkaiba po yung bayad nun. Kung tatlong deed of sale, te-, uh, may additional din po yan. Okay? So, yan. Pag nabayaran nyo po yan, magbibigay din sa inyo yung land bank ng ganitong resibo. Okay, ganyan po siya. Then, after that, babalik po kayo sa, uh, babalik po kayo sa H P G. After nyo na mabayaran yon, babalik po kayo sa H P G. Magbibigay naman po sila ng request na dadalhin nyo po papunta sa crime lab. So, ang tawag po doon, macro etching request. Oh, yun yun. Yan. So, pagpunta nyo po doon, um, bibigyan din po kayo ng ganito ng crime lab. Dapat pagpunta nyo sa crime lab, dala, dala nyo na rin yung mga dokumento na para sa crime lab. So, bibigyan din po kayo ng ganito. After na mabigyan kayo ng ganito, eh, stencil din po nila doon yung sasakyan. Babalik na po kayo sa highway patrol para po mabigyan po kayo ng clearance. So, ang clearance, ganito po yung itsura niya. Ayan. Yan po. H P G clearance po yan. Again, first process, dadalhin, pupunta ka muna sa H P G. Ang H P G magbibigay sa yung dokumento na dadalhin mo sa land bank, babayaran mo sa land bank. After mo mabayaran, babalik ka sa H P G para bigyan ka ng request. Pero minsan, pinapadala na nila sa inyo yung request para after mo ng land bank, huwag ka nang bumalik sa kanila, diretso ka na ngayon sa crime lab. So, yung ibibigay mo naman dun sa crime lab, yung copy nila, then mag-macro etching request, ah, mag-i-stencil nila, yan po, macro etching certificate, yan, yan po yan. So, pag okay na po ito, nabigay na po ito sa'yo, babalik ka naman po ngayon sa H P G para kumuha ka na ng clearance. So, yan. Yung clearance naman, ang validity po niyan is, uh, one week po yan. So, seven days po ang validity niyan. Kaya dapat pag na-issuehan ka ng clearance, diretso na po talaga yung transfer. <clears throat> So, after mo doon, after mo sa H P G, may clearance ka na, pupunta ka na ngayon sa L T O. So, sa L T O naman po, um, <clears throat> magpapa-inspection kayo doon. So, syempre sa inspection lang din naman. Tapos, after inspection, papasok kayo window two or depende sa L T O branch. Pero kung expired po, expire yung sasakyan nyo, automatic po yan, i-require na po kayo irehistro. Okay. So, ang registration naman po yan, uh, either, uh, month of registration mo or two months advance. Halimbawa, Ngayon, December, uh, November ngayon, ang ending plate mo is one. Automatic po i-require ka na magrehistro. Kasi pwede na po yan advance registration for the twenty twenty-five. So kapag two months nang malapit mag-expire yung sasakyan mo, i-require ka na po niyan magrehistro. Okay, so kung i-require ka na magrehistro, kailangan mo na ngayon ng insurance and kailangan mo na rin ngayon ng smoke test. Pero kung hindi ka pa i-require, diretso ka na po sa L T O. Okay? So magkano ba yung magagastos? So, sa preparation ng document, uh, sabihin natin sa R O D, nasa eight hundred or sabihin na natin one thousand kung normal process. Siyempre, kung magpa-process, one week to fifteen days. So, siyempre, um, <clears throat> mamamasahe ka or pabalik-balik ka kung saan yun ang R O D mo. Then, pangalawa, confirmation, nasa two, sabihin natin two hundred pesos. Yan yung confirmation, kasama, kasama na yung pagpa-stencil mo, uh, mga photocopy, so confirmation. So, magkano na? one thousand forty. Plus, nag-deed of sale ka, sabihin natin one thousand. So, two thousand forty. Tapos, pupunta ka ngayon sa H P G. Sa H P G, usually mayroon po dyan binabayaran na five hundred pesos. Pero hindi ko po sure kung para saan yun kasi wala naman resibo. Pero usually sinasabi nila para, para sa clearance. Hindi ko po yan alam. Hindi ko po alam kung para saan. Basta meron po talaga binabayaran doon. Then sa Crime Lab naman, magbabayad ka rin po ng stencil na nasa one hundred pesos or one hundred fifty pesos. So, ganun yun. Then, pagpunta mo naman sa, sa L T O, syempre, magpapa-stencil ka ulit, magpapa-inspection. Palagi doon, magbibigay ka rin doon palagi, yung mga fifty pesos, one hundred pesos. Sabihin na lang natin two hundred pesos pa doon. Then, sa pagpapa-transfer of ownership, mga sabihin natin siguro mga two hundred pesos or three hundred pesos. So, more or less, ang magastos mo kung transfer of ownership lang alone, nasa three thousand pesos. So, kung expire pa yung rehistro mo, syempre add-on pa yan sa expenses mo. Kung ipapalakad mo pa, syempre add-on pa po yan sa expenses ninyo. Okay? So, iba po yung presyo kapag motorsiklo yung ipapatransfer nyo. Iba din naman yung presyo kapag four wheels yung ipapatransfer nyo. Okay? So, yun lang naman. And hopefully, clear po yan sa inyo na process, na requirements, and kung magkano yung magagastos. May mga nagsasabi, sobrang mahal naman. Ganun po talaga yon. Kung ayaw nyo po mamahalan, Pwede naman po kayo yung mano-mano na mag-request. Min- Minsan kasi, yung nakapagpamahal lang naman dyan, kung, kung kukuha kayo ng assistance or mag, magpapa-assist kayo mag-transfer, syempre meron din po fee na binabayad dun sa nagta-transfer. And syempre, kasama din po dun yung uh, mga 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 binibigyan-bigyan, hindi naman po yan maiwasan. Tanggapin na lang po natin yan. So, let's say, mga five thousand pesos na budget o four thousand, pwede mo na ma-transfer pangalan ng sasakyan mo. Okay? So, kung meron po kayong tanong, mag-comment na lang po kayo dito at susubukan ko pa rin sagutin.